Good morning, kapatid, kaibigan. Kapatid, welcome back sa ating YouTube channel. Nagpo-post ako sa grupo namin sa Philippine Instantaneous to, sir. Oh. So nagpo-post ako doon kasi mamimigay ako ng mga cuttings, lalo-lalo na yun sa mga hindi nakakabili. So namimigay tayo kasi gusto natin buong Pilipinas magtanim ng grapes. So nangunguna tayo mamigay para kung iba, kung gusto lang gayahin, gayahin nila. So may bisita tayo ngayon, sir. Ang pangalan mo, sir?
Edwin.
Lakasan mo, sir?
Edwin Plupinio.
Edwin Plupinio po. Saan galing kayo, sir?
Sa Cainta.
Cainta, Rizal, ha? Malapit-lapit lang. Pero kahit malayo kayo, kung gusto niyo pumunta dito, pumunta ka dito. Total, libre naman yung cuttings natin. So, yung ano nyo, pamasahe lang. So, iikot ko si sir ngayon sa ano, sa vineyard ko. Tapos, bibigyan ko siya sa mga sanga ng grapes. Kung ano yung wala sa kanya, yun ang bibigay ko. So, ang variety ko dito, 11 variety na grapes ang hawak ko dito ngayon. So, kung ano ang wala sa kanya, bibigyan ko. Kaya kayo, kung gusto nyo, punta kayo dito para magkaroon kayo.
Oh, tama, malayo to pero masaya. <laughs> Masaya dahil nakapapamasyal.
Ayun.
<laughs> Sir Tano, mga ilang years na tong puno mo nito?
1 year to siya, sir.
1 year?
1 year.
Bali, anong variety?
Ito, ano to siya, Catawba. Catawba, tapos rinapted ko ng ano, ng Baikonur.
Aha.
So, ito na yun.
Dito,
Oh, ito na yun. Ito yun, yan, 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 oh. Nilagyan natin ng kamatis para doble yung ano.
<laughs> Yung
Kumbaga, may grapes tayo, may kamatis pa. Tsaka may gulay sa lalim. So, ganyan, ito yung sanga niya, sir. So, napabunga natin siya. Ngayon pa lang natin siya napabunga.
Aha.
So, ayan yung bunga, sir. Turo mo, sir.
Ay. Ito,
Ayan, ayan, ayan. Bunga na yan, bunga na yan. Oh. Ayan, bunga na siya. Unang bunga niya.
Bali, Baikonur na.
Oh, Baikonur na yan siya. Yung puno niya, Catawba.
Aha.
So, mayroon pa dito, sir. Ito, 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 ito. Yan, yan, yan. Yan, mayroon yan. Yan, yan, yan. Bunga rin yan siya. Tapos dito, bunga, unang bunga pa lang to. So, nabugbog nga to ng bagyo eh.
Kaya pala, kon.
Oo, medyo ano yung mga sanga niya kasi natumba yung kalahati ng vineyard natin. So, ito ngayon may bunga rin ito.
Buti na itayo mo pa yung
Oo, naitayo natin, na ano natin, naayos natin.
Aha.
So, dito tayo sa ano, kabilang ano. So, maraming bunga, kakalat-kalat lang. So, mayroon pa tayong isang ano dito. Yan, ito. Ito, Catawba rin to.
Catawba.
Catawba rin to, grafted natin ng Baikonur.
Baikonur pa rin.
So, ito yung ano natin. Kasi ang sa Rizal, napapansin ko maganda yung Baikonur. So,
pero pwede rin na Baikonur lang, walang kwan,
pwede naman kasi may puno rin ako eh. May puno rin ako din. Kasi ang Baikonur kasi hindi masilan eh. Talagang matibay siya.
Aha.
Lalo na kung alaga mo siya talaga.
Pwede kaya sa Bicol yan?
Ah, pwede. Walang ano yun.
<laughs>
Basta Pag halimbawa clay ang lupa, gamitan mo siya ng katawba para tumibay siya.
Mhm. Aha.
Kasi ang katawba, kumbaga, matibay siya eh.
Mhm.
Kahit saan mo siya dalhin, mabaha-baha man konti o hindi, matibay siya talaga.
Mhm. Ay.
Hindi siya basta-basta bumibigay yung puno niya.
Mm. Dahil naitanong ko kasi dahil talagang ang bibigay mo sa akin ay dadalhin ko sa probinsya, sa Bicol.
Oo, yan, yan. Kaya tinatanong kita kung anong lupa mo doon para malalaman ko kung anong variety ibibigay ko sa'yo.
Oo. Oo. Mhm.
So, parehas tayo ng lupa, bibigyan kita ng Baikonur.
Ay. Mhm.
O may mga variety pa tayo iba niyan, bibigyan natin.
Ay.
So, ito sir, may bunga din dito sir. Yan. Actually, pabuka pa lang to mga bunga na to.
Mhm. Ay, malaking buns yan. Oo.
Oo, malaki yan, nahaba pa yan.
Aha.
O dito, may bumuka na dito. Ayan, oh, ayan.
Mhm.
Yan, bumuka na yan oh.
Ah. Ayun.
Yan, yan, yan. Oh. Haba yan, haba pa yan.
Mm.
So,
Iyan, sure ng mabubuo na bunga yan.
oo, mabubuo na yan.
Aha.
Alagaan na lang. So, dito, mayroon pa mga ano ito. Mayroon pa tayong mga pabunga. Actually, ano to eh. 7 lang to na puno. Pinabunga ko muna, tinisting ko.
Mhm.
So, bubunga talaga siya.
Ay, ito, maraming buns ito.
Oh, ito, lalaki ng banso. Ayan.
Ah, Baikonur rin ito.
Baikonur din to.
Mhm.
So, hiyang sa dito sa Rizal.
Mhm.
So, ito pa, oh, yan, yan.
Mhm.
Yan, tapat-tapat na to.
Mhm.
Yan, bulaklak. Sa kabila, bulaklak din sa kabila.
Mhm.
Ayun.
Okay.
Doon, may bulaklak din doon. So, marami siya magbunga.
Bali ilang sanga yan? Tatlo. Ay, apat.
Tatlong sanga, apat, pwede, basta malaki lang puno.
Oh.
Nasa iyo lang, pero maganda rin.
Mhm.
Dalawa, depende sa iyo yan. Basta yung pag-alaga mo sa sanga, tama.
Ah, pero talagang importante yung klase ng lupa.
Kasi yung yung lupa, kasi ito yung lupa natin, ginawa na natin ng paraan yan. Ano siya, yung clay.
Mhm.
Tinanggal natin clay na lupa, nilagyan natin ng mga vermicast, tayo ng mga manok, o cow manure.
Mhm.
Tapos, kumuha rin tayo ng river sand.
Aha.
Yung river sand kasi yan ang gusto niya, buhagag eh.
Ah. Aha.
Tapos yung lupang pinagulingan.
Oh.
So, yan ang ano ngayon, nangyayari sa ano.
Mhm.
So, nagawa natin siya ng paraan.
Mhm.
So, mayroon pa ano ito, bulaklak ito. Ito sanga rin niya, yan, bulaklak.
Aha.
Yan, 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 bulaklak.
Maganda pala mamunga ang Baikonur, ano?
Oo, maganda. Dabis ang Baikonur.
Talo yung katawa ko.
Tsaka, ang gaganda ng bunga ng Baikonur.
<laughs>
Ito, bulaklak nito. Ayan, bulaklak. Oh.
Ah.
Yan, hahaba pa yan.
Hmm. Pero ano, itatanong ko lang, ano, para saan na to?
Tutulis pa. Ay, ito yung ano natin, ito yung mga stingless bee. So, nakakatulong din siya dito sa mga halaman natin.
Stingless bee? Hindi ba nangangagat yan? <laughs> Huwag lang galawin.
Nangangagat siya pero ano lang, mahina lang, less sting siya eh. Kumbaga ano siya, wala siyang binom.
Mhm.
Wala yung binom. Pag kinagat ka, mas masakit pa yung langgam. Ano yung langgam?
Ay, hindi siya maalis dito.
Dito siya, mag-ikot-ikot lang. Yung sa mga ano yan, hahakot, tapos gumagawa.
Tapos babalik.
Actually, ang dami honey oh.
Ah, anong pangalan? Anong Stingless bee?
Stingless bee. So, isa siya sa tumutulong dito sa mga bulaklak ko dito sa paikot ng garden.
Hmm. Ah, na-harvest din ng ani niyan.
Ah, oo, yun ito yung pinakamagandang honey ng ano sa Pilipinas.
Mhm.
So, siya yung nag-pollinate sa mga katulad ng strawberry ko, yan mga gulay ko.
Ay, aha.
Sila, tumutulong sila dito.
Mhm.
Mga ilang days na to?
Ayan, 3 weeks pa lang yun, kuya. Magti 3 weeks pa lang.
3 weeks? Ah, aha.
So maganda ang ano, maganda yung tubo.
Bali ilang weeks bago ma-harvest?
So next week pwede na yan eh.
Aha.
Actually pwede na to pero pinapalaki pa natin konti.
Ah, pero lupa talagang importante, oh.
Oh, maganda talaga ang lupa niyan.
Oh.
Yun, magandang lupa nilagay natin kaya maganda siya.
Ah.
Tapos mayroon tayong mga liquid fertilizer. So nasa ilalim siya ng ubasan natin.
Ah. Mhm.
<laughs> Nasa taas yung ubasan.
<laughs> Ah, kailangan pa itong net.
Pag ano, pag maliit pa kailangan kasi para hindi mabugbog masyado sa init. Pero kung malumaki na, kahit wala ng net kasi sanay na siya eh.
Mhm. Ah, kahit wala na.
Saka kailangan niya yung sun talaga.
Ah. Saan ka bumibili ng seedlings?
Ah, sa mga agriculture, marami tayong ano doon, mga agriculture dito na sa Pilipinas doon na ano yan.
Uh-huh. Aha.
Yan, yan.
Ito masarap ito.
Yan, oh, ganyan. Sarap yan.
Uh-huh.
Violet yan.
Ah.
Anti-cancer yan kasi mga kulay violet na ano, anti-cancer.
Aha.
So itong mga to sir, katulad mo mga pumupunta dito, binibigyan ko rin ng ganyan.
Mhm. Aha. <laughs>
Para pagpunta nyo dito, sulit yung punta nyo dito.
Ah, <laughs> Sir &tano, anong ka naman ito?
<laughs> Ah, yan yung mga ano, yung ano to yun, yung laywan, yung tinatawag sa Manila, laywan.
Anong klaseng bee ito? Ano? Uh-huh.
Sa Bisaya, sa Kabikulan, hindi ko alam. Sa inyo yan, laywan din ba yun? Sa Bisaya kasi ano yan eh.
Sa Bicol kasi ligwan ang tawag niya.
Aligwan, kagaya sa Bisaya, ganun din.
<laughs> Ah.
O, so sa Manila, laywan.
Uh-huh.
Ah, ano to sir, yung gagawin kandila.
Uh-huh. Uh-huh.
Kasi ginagawa ko ng kandila to, pinamigay ko sa mga ano.
Oo. Pero masarap kainin nito yung naggatas-gatas.
Ah, oo, masarap yan. O, yan mga ano yan, mga pinagtatanggal ko doon.
Mhm. Mhm. Uh-huh.
Yung mga ano, yung iba niya nakuha ng ano.
Ano ito nasa box?
Nakabox yan dati.
Aha.
So yung ano, tinanggal ko para gawin ng kandila.
Mm. Uh-huh.
So yung ibang honey niyan, ando na, nakabuti na.
Mm. Ah.
So yan, gagawin na lang ng kandila.
Binibinta mo rin? Mm.
Actually hindi ako nagbibinta eh. Pinamigay ko lang yan kasi ang gumagawa tayo ng ano eh, kawang gawa eh.
<laughs>
So yung swerte ang mabigyan yan basta makarating dito.
Ah. Mhm.
Katulad mo nakarating dito. So
Ay, baka parating ang pupunta rito. <laughs>
<laughs> okay si sir, andito na ngayon ha. So siya yung bibigyan natin, siya na magputol para makukuha niya kung anong gusto niya.
Mhm.
So yan sir, putulin mo sir.
Sa mga nagbablog, Sir &tano, kalimitan binibilang na pangatlo.
Sir. Oh, pangatlo.
Pero parang kwan eh, parang yeah, kwan ba yun?
Ah,
Acceptable ba talaga yun o
hindi, depende naman yan kasi ito pag ano, spark pruning, tatlo, dalawa.
Mhm.
So ito Brazilian, sa tatlo dalawa maliit yung mga ano niya eh.
Aha.
Yung pinaka nodes.
Nodes.
So nandito may healthy dito. So ito magbubunga to.
Ah, yung magandang nodes doon lalagpas ka ron.
So dito tayo magputol. Oh, doon tayo magputol kasi yan bubunga yan pag bubuka.
Ah, okay.
Oh, yan, yan.
Ah.
Ayan, yan papunta doon sir.
Mhm.
Yan, dalhin mo yan lahat para ano.
<laughs>
So Brazilian, pinutol natin. Yan, siya mismo pinaputol ay. Yan. Yan, si sir. So, kayo mga gustong pumunta dito, punta kayo dito. Kayo papuputulin ko para ano.
<laughs>
<laughs> Para sariwa talaga.
Oo.
Ah, sige sir, putulin mo. So, ito yung ano, itong puno na to, ito yung pabungahin natin kaya pinapaputol ko ni sir kasi naka-schedule din to siya ano eh, yung ipopruning. So, dumating si sir. Siya nagpo-pruning ngayon para mapabunga natin Brazilian hybrid. So, naka-schedule kasi lahat to ngayon pruning. Tama-tama dumating si sir. Yan, putulin niya yan.
Tama na to.
Sige, amihan mo.
<laughs>
Para sulit yung punta mo dito. <laughs> Mayroon pa doon, may ano pa tayo, may Baikonur pa. Maraming sanga, dalahin mo na para ano.
Pero yung minsan bumibili rin ako ng mga kwan, yung mga hindi ko na itanim, binibigay ko sa kapitbahay ko eh.
Oh, yun tama, maganda kasi bigayan mo na.
Oo. Oo.
Bigayan tayo.
Binigay ko na yun, mga kwan na yun, mga may tubo na.
Ah, ay, ayos yun, maganda yun.
Oo. Oo.
Yes sir, tulong mo.
Hmm.
Ayan, para sulit yung punta mo dito. Amihan mo na.
Pero kahit mga kwan lang nito, dadami naman ito.
Ah, oo.
Mm.
Para kung sakaling maparami mo, di ikaw naman mamigay.
Oo. Oo.
<laughs> So ito, Baikonur, yan, bibigyan din natin sa Baikonur. Gusto niya, wala pa siyang variety.
Mhm.
Yan sir, putulin mo. Yan. Para may puno ka na rin ng Baikonur. Sana maparami mo para
Para paramihin dito dahil
makapamigay rin tayo sa mga gusto magtanim. Yan, mga gusto magtanim.
Mhm.
Maano rin natin. Kasi ang plano natin, buong Pilipinas, magtanim tayo ng grapes.
<laughs> Oo. <laughs>
<laughs>
Pag mga ko nito, pati kapitbahay ko to, mayroon to.
Yan, yan, maganda yan. Yan ang ano natin ngayon. So, yung mga hindi nakakabili, bigyan natin.
Mm.
Para kung sakaling maparami nila, sila na mamimigay.
Mhm.
Bago sila magbinta, makapamigay rin sila.
Okay, maraming salamat sa Sir, salamat sa cutting sa binigay mo.
So,
Ay, itong Baikonur saka Brazilian Hybrids. Yung may mga gusto rin magtanim, mas maganda siguro pumunta na rin kayo dito. Dahil di rin masikaso ni sir na mag-shipping pa o pagpunta siya sa kung paano yung proseso ng pag-shipping. Dito lang naman siya sa Tierra Monte Vineyards. Sa loob yata ng nito ng subdivision ng Palmera.
Subdivision.
Medyo madali naman hanapin basta magtiyaga lang. Dahil sa pagtatanim kailangan talaga tiyaga. Umpisa paghanap ng seedlings.
Oh. Tama yun, sir. Tama yun.
Ito nga galing sa Cainta papunta rito sa San Mateo. Motor lang ginamit ko.
Ayun, oh.
Kaya lalo pa yung may mga sasakyan.
Oo.
<laughs>
Tsaka ako dati, sir, ano, nakarating pa ako ng, ano, yung Tarlac, Pangasinan, tapos yun sa Dito sa Bandang Laguna, sa Malayo, Batangas.
Aha. Aha.
Nakakarating ako niyan paghahanap niyan.
Mhm.
So namili ako noon. So ngayon mayroon na. Sa kagustuhan ko, yung iba hindi walang pambili, yan kaya gumawa ako ng kawanggawa na para yung mga walang maitanim makapagtanim, para lahat tayo dito sa Pilipinas gusto ko magkaroon ng ano, ng grapes.
Ah. Kaya kagrupo, tara, dito na tayo sa Tierra Monte Vineyards. Itong pamamaraan siguro maganda na mapaparami ang nagtatanim ng ubas dito sa Pilipinas. Maraming salamat.
Sige sir, thank you sir.
Ah.